Di ba makuan?
Tao nga nag-abri, Choy. Ah. Lami ke. Oh, grabe. Very good kaayo mo abri durian. Ako, Choy, wala pa kong abri durian sukad-sukad. Si, lisod abrihon.
Di ba? Oh, okay.
Ah, mag-vlog dai ko. Abrihon na ako ako ang, ang durian. Try na ako.
Ano naman?
Your kuko is very hinlo. <laughs>
Ay.
Ah. Ala, tika mo abri durian, oy. Wow. Oh, so yummy. Ah! The durian is so beautiful. Perfect. Give me. Uy. Wow, di kong tagaan. Ay, kalami. Aray ko, aray ko, Choy. Ay, ay, durian pa more. Gawas ang kuko, uy. O kamot.
Ano ka?
Palit na. Pulutan na nila, di ba? Pulutan ng, ba, pulutan ng variant.